Hello everyone! Ayan, ngayong araw na to nandito po tayo sa San Pascual. Dito po kami magpapapiding. Magluluto muna. So bali ang gagawin ko ay dito na magluluto at para mainit na makakain ng mga bata. Dami guys. Mga naglalaro. Dito po kami sa cover court. Ang dami dyan oh. Oh, may duyan sila dun oh. Doon po nagluluto oh. Tago siya ng tago oh. <laughs> Ayaw magpa-camera. Daming bata guys. Si Kuya Mail. Si ate. Wala na po kayong kutsilyo?
Kinukuha po.
Kinukuha pa? Mahiwa sana ako.
Wala ko nakaprepare na si Kagawad. Yung kanin lang ang
Ito po magsasaing uling.
Masaing pa.
Kaso, matagal yan.
Masaing.
Ano po? Medyo matagal. Wala ba tayong ano? Rice cooker? Na malaki?
Ay, wala.
Yun ang mabilis sana.
Kailangan kanina pa ito na ano, ma'am, hamakan.
Kaya nga po. Papabagahin pa ito ay.
Mabilis lang yan pag nagbaga na, di tuloy-tuloy na.
Tuloy-tuloy na ano po. So, bali na, mga ilang bata po ang ano, pakakainin dito sa barangay ngayon?
Nasa 39 sana.
39. Ano po yung mga ano yon?
Baka lampas yan.
Yung mga bata na pinili na yon? Mga malnourished?
Yung mga ano, hindi na ano, nagpunta na dito kasi tulad niyan, oh, naglalaro.
Ano po nga masasabi nyo at nakarating ang Team Kalingap dito sa barangay nyo?
Ma'am? Ay, masasabi ko, mabuti naman at natulungan ng ano. Kasi marami ang ano nga dito na malnourished. Kahit alaga naman sila ng mga magulang nila, eh, siyempre, medyo kulang yata. Mga ano ng pagkain.
Maganda naman yung uling, ano po? Tuyo naman.
Ayan, ito po si Elsa, yung isa sa ating mga natulungan sa barangay na to. Kilala ko nung anak mo eh. Ah, <laughs> apo. Ala! <laughs> Ako po yung ano, nagpabahay sa kanila. Pagkakita sa akin ng anak mo, tawag-tawag agad ako, Ate Rhoda. <laughs> Sabi, no. Ay, nasaan na anak mong babae?
Kalalabas lang namin sa ospital.
Wala, hindi, yung anak mo asan?
Ah, si Nene, nagbibihis po.
Ha?
Ay, ito.
Ay, ayun na, oh.
Naglalaba yan.
Naglalaba?
Tinulungan niya ako maglaba. Hindi ako nakaka, ano, si Bibi nga nagkasakit.
Bakit? Masakit? Na-confine kayo? Saan?
Kailangan nga po sana salina ng dugo at may daw yung hemoglobin.
Ay, ganun? Saan kayo na-confine?
Provincial.
Eh, bakit inilabas niyo na?
Ay, well, mahidap man Ate Rhoda pera.
Libre man doon.
No, panggastos nga yung dito man na naiwan namin. Yung asawa ko may sakit din, isang linggo na yung may lagnat.
Asa asawa mo?
Ando sa bahay.
Paano yung mga anak mo? Nakakapag-aral ba yan sila?
Yan o. Ay, asan ba ngayon yun? Tato yun ate sa school. Lalaki yun.
Ito yung panganay mo, ano? Marami akong damit doon. Bibigyan kita. May dala ako. May feeding kami dito. Kain kayo dito mamaya.
Eh, parang lista lang.
Pwede namang bigyan kayo. Pwede ko namang sabihin, bigyan kayo. Kasi yung mga malnourished lang yun eh, yung mga pinalista. Anong grade mo na, Nene? Grade 5 ka na? Laki na. Kumusta naman yung bahay nyo dyan?
Ayos naman po.
Ayos. Di, hindi nakakapagtrabaho yung asawa mo.
Hindi po, isang linggo na te. Halos ako na extra, nagsilabada, kung ano na lang.
Ilang buwan na ba yung bunso mo?
Isang taon may 4 na buwan.
Oh, malaki na rin pala. Naglalakad na?
Hindi, kasi yung dito niya te, medyo maliit.
Ganon? Bakit?
Parang hirap siya mag, ano, inano yun ng doktor, parang hirap siya maglakad kasi yung binti niya parang hindi pantay. Yung isa medyo maliit daw.
Ah. Ay, inborn, ano? May panganak mo, gano'n na?
Siguro po, hindi ko man napapansin na Ate Rhoda ay, inalong po kami ng doktor nung naano kami sa ospital.
Ano pala?
Kaya po pag ano, yung sa ano po baga, ano bang tawag nun? Mapaturok ako ulit para daw maano pa naman, masasaulian pa daw yun.
Ah, bakuna.
Oo.
Pabakunahan mo. Ang papalakasin lang ang ano niya, immune system.
Medyo sakitin ti ay.
Oo. I-vitamins mo. Kailangan laging may vitamins para oh, malakas sa katawan.
Medyo sakitin. Nung ano lang, nung Friday, kami nag-ano.
Naglabas. Ilang linggo kayo sa ospital? Isang linggo? Tagal din, ano?
Libre.
Tapos pag uwi ko, yung asawa ko naman ang may sakit.
Di ba yung asawa mo dati nagtatrabaho sa ano? Construction.
Mm. Mahina man Ate Rhoda yung baga niya, kaya inano siya doon.
Tinanggal siya. Kaya nga ano. Pero wala na siyang ano, gamot na nanggagaling sa center.
Wala na.
Ah, okay na. Graduate na siya, kumbaga.
Mm. Kaya nga, ngayon, ang ubo niya naman dikit, saka yung dito niya daw medyo masakit.
Bawal kasi siya dapat magbuhat ng mabigat.
Eh wala, dito man Ate Rhoda, uling man lang din na.
Isa pa yun, uling. Talagang maano yun sa baga.
Pag-uling lang.
Baka may mahanap siya na ibang ano, makapagkakakitaan.
Dito kaya pag uling, pag kupra eh, ganun. Pag kupra, wala man ano, wala man, naglalaba.
Sa, nag-ano ka, nagmamadali si Nene. Lalaba, grabe ang sipag.
Katatapos ko lang siya naman.
Anong nilalaba niya? Mga damit nila.
Mga damit.
Yung sa kanilang mga magkakapatid. Kasi pag malalaki, hindi na niya kaya.
Ako po nung malalaki.
Halika, Nene. Bibigyan kita ng damit.
Magtukad ka na.
Pipilian kita ng damit na kasya sa'yo. Halika dito. Magsukat na, halika na. Sukat na, dali na. Huwag ka ma... Grab. Tawag, tawag. Tawag, susukatan natin. Tawagin mo.
Dali na!
Ay, walang panlalaki.
Diyan na! Dali na!
Tawag. Tingnan mo kung kasya sa kanya. Ayaw mo niyan? O, mapili tayo kung ayaw mo niyan. Ayaw mo niyan? Sabihin mo lang kung ayaw mo.
Mada! Mada na ibidali!
Ayaw niya ng red. Ito. Pwede mo yan pang graduation.
Ganda ba pang graduation, oh? Kasi yan sa akin, sa Suruda.
Ayaw? Ayaw din? Ayaw mo ng dress? Oh, wait lang. Ayaw niya, mapili. Oh, ito.
Oh, ini oh, maganda.
Oh, ang ganda.
Pangsimba yan.
Ayan. Pang ano, pang pasyal.
Kaya sa imo, pagkaganda.
Ano, okay yan?
Hindi na lang Ate Rhoda.
Kuha pa tayo.
Tama ni pagsimba mo. Bukas masimba kita.
Oh.
Oh.
Tingnan mo kung kasya sa kanya.
Oh, sukulo pa niya, oh. Maganda, oh.
Ini lang, ini. Oh, bakit hindi siguro siya sanay?
Ha?
Hindi siya sanay.
Mahiyain talaga yung mga bata na yan. Ito lang ang hindi mahiyain yung sumalubong sa akin.
Ayaw?
Ito na lang daw, Ate Rhoda. Red.
Ayang red? Ayaw mo ng yellow?
Ito na lang. Pansamba daw.
Ito, ito.
Ito na lang daw.
Ha? Ito, tingnan mo to. Maganda yan. Pwede yung pang graduation.
Hindi na nga, hindi ka naman subog kay Ate Rhoda.
Ganda yan.
Mahiyain po kaya yun.
Kaya nga.
Maganda to, oh.
Oo.
Ito tayong dalawa.
Oo, sige na.
Oh, sige na.
Pansimba, pangpasyal, pwede rin yan.
Masimba kami bukas.
Oo, sige, tama yun. Magsimba kayo.
Kain! Kain lang ako. Pansimba namin.
Oo. Sige. At nagmamadalit, maglalaba pa daw siya.
Naglalaba po yun ay tinutulungan ako.
Kaya nahiya.
Mamaya,
Mahiyain po yun talaga.
<coughs> mamaya tingnan ko yung bahay niyo kung maayos pa ba. Maayos pa naman. Malinis pa talaga. Wala pang mga sira-sira.
<laughs>
Wala pa man sira.
Ay, very good talaga to si Elsa.
Yung sa ano lang namin, sa CR baga namin, yung bubong lang.
Bakit nasira?
Ano na bagay, luma na bagay yung kinabit doon. Yung dati, oh.
At least may nasisiyaran kayo. Bubong lang ang tumutulo. Okay, sige. Mamaya, CR, tsaka CR lang yun eh.
Bubong lang pala eh.
Oh, ma, gagawa na lang paraan yero.
Importante may higaan.
Oo. Oo.
Opo. Dati po kaya, ano baga, ampiya.
O, ikwento mo kay Founder Ann kung ano yung bahay niyo dati.
Dati po bahay namin, ano lang, bubong.
Oh?
Tapos, yung tinagpi-tapik mong sako, tsaka maliit na trapal. Tapos, kurtina.
Ba't binlog mo ba yun?
Oo. Sa bahay ko yan.
Oh?
Pinabahayan kaya sila.
Oh?
Wala pa sa akin si Rina nun.
Ah?
Talagang charity ako. Kahit walang views, nagcha-charity ako. Nahinto lang ako nung nasa akin si Rina. Kasi hindi nga makalis.
Oh.
Kaya kilala ako dito. Tingnan mo na makita ko niya, no.
Ate Rhoda daw.
Ate Rhoda! <laughs> Sabi niya.
Yan po nagsabi sa akin eh, galing ako sa salon naglaba. Mama, mama, yung si Ate Rhoda, mama.
<laughs> Tuwan-tuwa eh. Sige, mamaya papunta ako dun sa bahay niya. Nini, dala na to, Nini. Ito talaga, hindi na lang naalis ang pagkamahiyain. Sama ka sa amin.
Hindi po yan maasada, Ate Rhoda.
Hoy, sama ka sa bahay.
Ang supraman.
Oh, sobrang mahiyain niya.
Nasama po yung dati kay Ate Rhoda.
Oo, nasama sa akin.
Ay, ano ka, Ate Rhoda, sabi niya sa akin, Mama, no rin daw ngayon mabalik si Ate Rhoda, di nga ako nakakaiba sa dait, di na nga ako nakakahiling dait.
<laughs> Ay, hindi talaga siya nakakapunta sa Dait.
Wala po.
Layo kasi ano. Sama ka sa akin.
Baka na ka, Ate Rhoda?
Sa bakasyon. Magbakasyon ka sa akin, mga isang linggo.
Ay, baka. Ay, sabihin ko lang.
Oo. Huwag kang mahiyain.
Saka, ano na din Ate Rhoda, siya na din kaya nasa nag-aalaga, nagluluto sa amin.
Kasi nga, nanganak ka pa. Yan, sabi ko sa'yo, huwag ka na manganganak.
Lalo pag nasa naahon kami bundok, siya lagi, naiwan niya maghapon.
Kawawa naman. Kaya huwag ka na manganganak, magpaturok ka na ha. Eh, kawawa naman si Nini.
Yan lang naasahan.
Niya siya lang naasahan.
Napasok po yan kahit wala yung magabao, napasok yan. Yan o.
Top notcher yan sa ano ninda, sa school.
Matatalino yung mga yan eh. Siya, sige na, maglaba ka na.
Mauli na ako at maluto pa po ako.
Oh. Hindi pa kayo kumain? Dito ka na kumain, iwan ka dito. Si Nini, isama mo na yung si Nini at mahiya.
Malabang mo na po siya tatapusan niya, no?
Maligo ka na, ne.
Maligo.
Ay.
Ganda yung sopas kasi nakakain lahat.
Ganda po ng ano. Ayan na po yung mga bata na napipidingan. Uupo po sila dyan. Galing. Thank you, ma'am. Ganda ng pagka-arrange. Listahan. So, yan yung mga listahan po ng ano, mga malnourished. Tapos, ilang beses nyo po yung pinapakain? Pag kayo lang?
Kami ang feeding talaga is everyday, dapat everyday ang feeding.
Every day.
Opo, feeding. Kasi dapat continuous yung ano niya, pagpapakain.
Para makita yung improvement.
Oo, para yung improvement. Ang tamang pagpa-feeding po talaga is everyday.
Oh, wala mo nang iinom ha?
Walang ano ha, mamaya ang inumin pag ano, pagka ano. Mga bata talaga.
Bata talaga, bata. <laughs> Mga bata talaga.
Mamaya na ha. Mamaya ang kuha.
Mamaya mo kunin. Nagko-comment ako doon.
Huwag niyong paglalaruan ha.
Hahawakan lang ha.
Ano na muna, be?
Atras ka dito, be. Atras.
Buhat lang, buhat.
Pakita mo ito niluluto ko.
Kuya Mel, masarap na ba yan?
Wala akong patis. Papabili ako patis.
Ay, nakalimutan ko rin pala sabihin sa kanya kanina yon.
Me! Me! Me!
Kala ko kasi hindi siya nagpapatis sa ano, sa tinola.
Wala akong pera.
Ito, may barya ko.
Hindi. Sino pwede nagluto? Me! Me!
Ah, tumingin kayo. Tumingin kayong dalawa.
Pabili akong patis. Pabili ako ng patis, yung maliit lang na gano'n. Yung nasa sachet. Yung patis dyan sa harap. Patis.
Alam niyo ang bibilhin niya?
Patis.
Ano? Patis. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Hindi.
Cordapia.
<laughs> Si Nini baga ito, yung anak ni Elsa. Naligo ka na. Oh, bili patis.
Oy, pinakita mo na ba itong niluluto natin?
<laughs>
Pakita mo, kasi akala nila biro-biro itong ginagawa natin.
Hindi nila alam, totohanan ito.
Yan. Yan po, nakita nyo. Hindi po kami nagpapapiding ng 10 tao lang. O yan, o. Tingnan nyo kung gaano kadami itong tinola namin. Isang kalderong malaki, oh. Yan.
Pero na.
Hello po, shout out. Kilala ako dito ni ate, oh.
Ngayon lang ulit kita nakita.
Nagpunta kasi ako sa Pluto.
Ah.
Tapos bumalik na uli ako dito sa Earth. Charot! <laughs> Joke lang. Galing kami doon nung nakaraan, ah, sa Puro 4.
Saan?
Nagpa-feeding din kami doon. Tapos ngayon dito naman.
Ayan.
O, sa inyo na yan. Hati kayo ha. Paghatian nyo yan.
Yan na, hi kap sa vlog. Hi ka sa vlog. Hi guys.
Lagay mo na sa basura.
Doon pa doon.
Hoy! Hero, hero na!
Mamaya kayo kumain ha. Magpi-pray muna tayo bago kumain ha. Sabay-sabay kakain ha.
Nagutom ka na! Kawawa naman si Palulong!
Nagutom na daw siya.
Nagutom na ikaw? Agad Ginoo ko, nagutom naman jud siya, uy.
Ay, nagutom na daw siya.
Ay, ano naman ini?
Wala pa yung lamang na. Kasi ano yan, malakas yung ano. Kasi kulang talaga ito.
Ayan po, kumakain na po sila. Ha?
Papa na. Kanadali na.
Kain ikaw, kain.
Dapat maubos, ha? Oh, yun po. Dapat maubos.
Sabaw ate, o pakisuyo nga po.
Ang pagdala kaya ng mga ano nila.
Sabawan mo kanin mo, kain ka ng may sabaw ha. Para lumaki. Ayan, kain ka ng gulay.
Ay, patay na mag-ito na
Gusto mo pa ng kanin? Ha? Lagyan natin ng kanin, may masasaid pa dun. Wait lang ha, lalagyan natin.
Bakit nasa pudong ba? Kaya damo sa maluwi.
Akin na. Gusto mo pa ng kanin? Akin na.
Mauna!
Sabaw na lang, wala na karne.
Wala na karne. Grabe, ikaw, te.
Sabaw na lang, masustansya pa.
Ah, sabaw na lang. Ayan. Di bale, marami naman kayo napakain ng bata, di ba? Oh, mas masarap yan sa pakiramdam. Oh, di ba? Ayan.
Tikman mo, masarap.
Nandito po ako ngayon sa feeding, kaya lang sabaw na lang natira. Ganon.
Ubos na.
Basta, hindi, ba't ka nag-reels?
Yan nga po.
Ganon ang gawin.
Wala daw hiya dapat.
Oo, dapat ganon. Kunyari, ganon ka. Sabi mo, ay, grabe.
Ate, anong face?
Nagpa-feeding kami. Ang dami ng manok, pero ito na lang ang natira sa amin.
Ate, ano ang ano mo?
Ganon. Oh.
Anong Facebook page mo?
Jenny Sena po.
Jeneline Sina. Ayan, follow po natin Jeneline Sina.
Jenny Sina.
Follow niyo po ako. Para madaming ano.
Add mo, follow mo kami yung sa Facebook.
So, ayan po mga kalingap at malapit nang matapos ang ating feeding program. So, tapos na po yung mga batang kumain. Yung iba po tapos na at tumayo na. Meron pa pong iba na hindi. Hindi niya nakain yung pagkain niya, oh. Iuwi mo to, be. Sayang. Ikaw.
Wala ko tapos na.
Ah, tapos ka na. Naubos mo yung pagkain mo. Masarap. Sarap. Eh, ka muna. Eh. Nabusog. Yan, nabusog na po sila. Ito po.
Ito na lang yun.
Busog. Ayan, ito po yung isang pamilya. Anak niya yan lahat, ate? Anak niya lahat yan?
Ito.
Yon. Yung naka-headband.
Hindi po. Ito ang panganay, yung lalaki.
Ah, ito lang. Anak niya. May baby pa sila. Busog. Nabusog kayo? Busog? Masarap. Sarap? Very good. So, ayan. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng ating video sa araw na to. Maraming maraming salamat po sa Team Rabay Community. Thank you so much po kay Kuya Mail, kay Founder Ann, at sa lahat po ng hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much po. Sana po patuloy niyong suportahan ang Team Kalingap at ang mga programa ng Team Kalingap. Bye-bye po! God bless us all.